Update po tayo guys sa ating sugat. Ayan. Oops. Ayan. Tuyo na po siya guys. Tuyo na. Tuyo na siya. Yung, yung pinakagitna na lang ang ano. Ayan. Yung pinakagitna na lang yung, yung medyo may tubig. Pero at least may improvement po guys. Hindi na masakit. Nagpapagaling na lang siya. Ngayon po ay ika... Kailan ba ko bumili ah? Sabado, Linggo. Pangatlong araw na po ngayon guys na hugas-hugas lang po ng tinunaw na tinunaw na kapsul. Yan lang po ang aking panghugas sa sugat ko. Ayan, yan po, kapsul. Yan lang po ang aking ginagamot. Hindi na po ako umiinom ng antibiotic na sabi ni sabi ni babae na kailangan ko daw ipagpatuloy yung pag-inom ko ng antibiotic kasi magiging delikado daw lalo ang aking kalusugan pag hindi ko tinapos yung isang linggong resita ng doktor. Hindi pwede yun sa totoo. Totoo lang, eh, kasi nagseminar ako ng dito. Nakailang beses ako pumasok ng seminar dito. <clears throat> At palaging tinuturo na yung mga synthetic medicine ay nakakasira ng uh, ng uh, liver. Kasi po yung latak ng gamot ay doon nag-i-stuck sa liver. At yun ang nagko-cause ng liver cancer. Kaya hanggat maaari, kailangan iwasan natin yung mga synthetic medicine na inumin. Kasi hindi po yun natutunaw. Yung pinakapulbos niya po ay para siyang simento na hindi nare-release talaga sa ihi. Nag-stuck po siya dito sa, sa liver. Kaya ito po ay uh, yari po ito sa mga halaman. Herbal po ito, kaya safe po ang ating kalusugan. Hindi na po ako active ngayon sa sa mga company kasi medyo busy na po talaga ako. Hindi, hindi ko na na, na-work out yun. Pero user pa rin po ako kasi naniniwala po ako, marami po akong mga sakit na gumaling dito. Kaya nag-stay po ako dito. Ini, i, i, sa tuwing kailangan ko ng gamot, ito lang aking iniinom. Dahil dito lang ako gumagaling. At saka, guys, nakakabata ito. Kasi meron tong uh, anti-aging. <laughs> Kaya magbubloom po ang ating beauty pag tayo ay tayo ay user nito.
Thanks so, so much for watching.